So yan guys, good morning po sa lahat. So ito na po ang weather update natin ngayon. So lumihis po ang bagyong Opong. Naglandfall sa karagatan. So wag po pa rin tayo pakampante. Dahil ito po, oh, madilim pa rin ang langit. So di natin alam kung yung buntot ay nandito pa. So basta po, ingat pa rin tayo sa baha, sa landslide. Ingat po ang lahat, sa lahat po ng mga followers natin, sa mga viewers natin. So pray lang talaga. Thank you, God. So yan. Sana tumuloy-tuloy na na umalis si Bagyong Opong para wala nang maperwisyong tao. So thanks God. Maraming maraming salamat sa lahat. God bless. Ingat po ang lahat.